Hanggang saan ang pag-ibig mo? Minsan, pakiramdam ko hindi lang ako ang iniibig ng asawa ko, anim na taon na kaming kasal ni Adrian. Mula pa noong college, siya na ang kasama ko sa lahat. Sabi niya, kahit anong mangyari, kahit saan siya dalhin ng kapalaran, ako pa rin ang pipiliin niya kahit sa kabilang buhay. Alam kong mahal niya ako, pero simula nang maaksidente siya isang taon na ang nakalipas, parang may bumago sa kanya. Ilang linggo siyang nasa ospital, halos mawala sa akin. Pero bumangon siya. Para sa amin. Akala ko pagkatapos noon, babalik na ang lahat sa dati. Pero hindi. Madalas siyang tulala, nakatitig sa kawalan. Minsan, nagigising akong wala siya sa tabi ko, nakaupo sa dulo ng kama, nakayuko. Nang subukan kong lapitan, hinawakan ko ang kamay niyang uh, malamig. Adrian, ano bang nangyayari sa'yo? Hindi siya sumagot. Lumipas ang mga araw at mas lumakas ang kutob kong may mali. Sa gabi, nagigising ako sa pakiramdam na may ibang presensya sa bahay. Isang beses, habang nagluluto ako, may narinig akong bulong sa likod ko. Malamig. Pabulong. Mahal mo pa rin siya, di ba? Napalingon ako ah, pero walang tao. Nanginginig akong tumakbo papunta kay Adrian. Natagpuan ko siyang tulog sa sala. Isang gabi, nagising ako sa bigat sa dibdib, parang may nakadagan. Nang imulat ko ang mata ko, may aninong nakatayo sa tabi ng kama. Mas matangkad kay Adrian, mas malaki. Napasinghap ako. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makasigaw. Pero nang lumapit ito, nakita ko ang mukha niya. Mukha iyon ni Adrian. Pero hindi siya. Kinabukasan, hindi ko na kinaya. Hinarap ko siya. Adrian, sabihin mo sa akin, ano bang nangyayari? Tumingin siya sa akin, halatang nag-aalangan. Gusto kitang protektahan, mahal. Protektahan saan? Napabuntong hininga siya. May kailangan kang malaman tungkol sa gabing naaksidente ako, nanlamig ako. Ano nang ibig mong sabihin? Hinawakan niya ang kamay ko mahigpit. Muntik na akong mamatay. Pero ang totoo, namatay ako. Napakapit ako sa mesa. Hindi, Adrian. Nakoma ka lang. Umiling siya. Ilang minuto akong patay. At sa ilang minutong yon may sumama sa akin pabalik. Nanginginig akong napaatras. Ano? Bumigat ang paghinga niya. At gusto niyang kunin ka, mahal.
Pakiramdam ko bumagal ang mundo. Kanina pa siya nandito, bulong ni Adrian, namumutla. Huwag kang lilingon. Pero huli na. Dahan-dahan akong lumingon at sa sulok ng madilim naming kwarto, may dalawang pulang matang nakatingin sa akin. Nakangiti. At tanghali ko lang napansin ang kamay ni Adrian, mahigpit pa rin sa kamay ko pero unti-unti itong lumalamig.